Gusto mo ba na siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Lalong-lalo na kung ikaw ay palagi na lang niyang sinasaktan at kinalimutan ng kontakin, halos hindi na siya tumatawag, text o chat sa'yo at talagang binaliwala ka na ng taong mahal mo. Pero ikaw ay sobrang mahal na mahal mo pa rin siya at ayaw mo na tuluyang masira o tuluyang magkahiwalay kayong dalawa ng partner mo. Kaya ngayon, may ituturo ako sa inyo na napaka-epektibong ritual basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Una, ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa palad mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 3 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo nang masulat sa palad mo ang kanyang pangalan, ay kumuha ka lamang ng isang butil na bawang. Balatan niyo po ito at pagkatapos ay ipahid-pahid niyo po ang bawang sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya, sabay banggit, pangalan at apelyido. Sa kapangyarihan nitong bawang, ikaw ay matataranta sa kakaisip sa akin kung nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay pwede mo nang itago ang bawang, pwedeng ilagay ito sa ilalim ng unan mo kung gabi mo gagawin ang ritual. Kung sa araw ay pwedeng dalhin ito ilagay sa bulsa mo. At huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo, hayaan mo lamang ito. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo at ganun pa rin ang bawang ang gagamitin mo. Depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong gawin ang ritual na ito. At paniguradong ito ay makakatulong sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At pagkatapos mong gawin ang ritual, just comment down below, "I claim it." At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.